Alam mo ba na ang pinakamalakas na sandata ng isang lalaki ay hindi ang sobrang effort, hindi rin ang walang tigil na paghabol, kundi ang kakayahang mawala at iparamdam sa babae ang iyong kawalan? Kasi totoo ito. Hindi ka mamimiss ng isang tao kung palagi kang nandyan. At ang kalalakihang marunong magpigil, marunong magbigay ng distansya, at marunong magpakita na kaya nilang mabuhay nang hindi nakadepende sa isang babae, sila ang nagiging hindi malilimutan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "He who depends on others for happiness is forever their slave." Kung nais mong makilala bilang isang lalaking may dignidad, may lakas ng loob, at may presensya na hinahanap-hanap, kailangan mong matutunan ang 7 paraang ito. 1. Huwag mo siyang laging kontakin. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay yung tipong halos submissive na ang paghabol. Araw-araw nagme-message, walang tigil sa pagpapaalala ng presensya. Pero tanungin mo ang sarili mo, paano ka mamimiss ng isang babae kung palagi kang available? Ang simpleng hindi pag-contact ay may malakas na epekto. Sa psychology, ito ay nagtitrigger ng imagination. Kapag hindi ka nagparamdam, magsisimula siyang magtanong, ano kayang ginagawa niya? Sino kaya kasama niya? May iba na kaya siyang kausap? At sa puntong iyon, ikaw na ang laman ng isip niya kahit wala kang ginagawa. Sabi ni Epictetus, kung nais mong mahalin, mahalin muna ang sarili mo. Show that you are not in need. Ang tunay na dahilan kung bakit epektibo ang no contact ay hindi simpleng laro. Ito ay dahil nararamdaman ng babae na hindi siya ang sentro ng iyong buhay. At ironically, yung pakiramdam ng rejection na ito ay nagiging dahilan kung bakit mas lalo ka niyang hinahanap. Pahabain pa. Sa utak ng tao, ang romantic rejection ay katumbas ng addiction response. Ayon sa mga pag-aaral, nag-a-activate ito ng parehong bahagi ng utak na ginagamit kapag may craving sa isang bagay. Kaya mas hindi ka nagpapakita, mas lalong lumalakas ang craving niya sa'yo. Ito ang unang leksyon. Ang hindi palaging presensya mo ay mas malakas pa minsan kaysa sa mga salita mo.
2. Ipakita na may buhay ka pa rin. Kapag nagmimiss ang babae, saan siya unang titingin? Social media. Kung makita niya na wala kang ginagawa, walang post, boring ang buhay mo, iisipin niya na wala siyang namimiss. Pero kapag nakita niya na abala ka sa mga bagay na nagbibigay halaga sa'yo, dun siya magsisimulang makaramdam ng pagka-out of place. Post ng mga simpleng tagumpay. Nakapag-gym ka, selfie mo pagkatapos. Lumabas ka kasama tropa, group photo. Nakamit mo ang isang maliit na achievement, i-share mo subtly. Hindi ito tungkol sa pagyayabang. Ito'y tungkol sa pagpapakita na may buhay ako. At kung wala ka rito, ikaw ang nawawala, hindi ako. Sabi nga ni Seneca, "The greatest wealth is to live content with little." Kahit maliit na bagay lang, kapag nakikita niyang masaya ka at masigla, magkakaroon siya ng takot na mawalan ng partisipasyon sa buhay mo. At ang takot na iyon ang nagiging gasolina para lalo niyang hanapin. 3. Huwag pumatol sa attention bait. Ito ang madalas na laro ng babae. Kapag hindi ka nagparamdam, bigla siyang magpo-post ng magandang selfie, status na may patama, subtle quotes na alam mong para sa'yo. At dito maraming lalaki ang bumabagsak. Like agad, comment agad. Pero tandaan mo, kapag nag-like ka, binigyan mo siya ng validation. Ibig sabihin, kahit hindi ka nagparamdam privately, secretly, nandyan ka pa rin. At mawawala ang misteryo. Kung talagang gusto mong maramdaman niya ang kawalan mo, ignore her baits. Hayaan mong isipin niya, bakit hindi niya napapansin yung post ko? Hindi ba siya interesado? At sa bawat tanong na iyon, mas lalo siyang mababaliw sa paghahanap ng sagot. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." At ang pagiging mabuting lalaki ay hindi sa pag-like ng lahat ng posts niya, kundi sa kakayahan mong kontrolin ang sarili mong reaksyon. 4. Huwag kang maging eager, maging vague.
Darating ang oras na siya na mismo ang magpaparamdam. Magte-text, magche-chat, pero dito nagkakamali ang marami. Sobrang excited. Finally, nag-reply siya. Ayos! At ang resulta, mahahalatang ikaw ay naghihintay lang talaga. Kapag masyado kang eager, nagpapakita ka ng dependency at walang babaeng naa-attract sa lalaking mukhang walang sariling mundo. Ang tamang paraan? Be vague but cordial. Kung mag-chat siya ng, "Hi, kumusta ka?" Simple lang. "Okay lang, busy lang lately," hindi cold, pero hindi rin sobra. Ito ang nagbibigay ng misteryo. At ang misteryo ang susi sa attraction. Sabi ni Epictetus, kalayaan ang tanging karapat-dapat na layunin sa buhay. It is won by disregarding things that lie beyond our control. At kasama dito ang hindi pagpapakita na ikaw ay alipin ng kanyang pansin. 5. Gumawa ng selos. Subtly. Hindi ito nangangahulugang mangloko ka. Hindi ito tungkol sa panloloko. Ang ibig sabihin lang, ipakita mong may ibang options ka sa buhay. Mag-post ng group picture kung saan may babaeng kasama. Mag-tag ng kaibigan mong babae. Minsan kahit celebrity crush mo lang, sapat na. Ang mahalaga, makita niya na hindi lang siya ang nakapaligid sa'yo. Kasi natural sa tao, kapag alam nilang may competition, mas nagiging mahalaga ang isang bagay. Sabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." At totoo rin sa relasyon, kapag iniisip ng babae na baka may ibang babae sa buhay niya, hindi niya gugustuhin na ma-waste ang oras niya nang wala ka. 6. Bigyan siya ng natatanging palayaw. Psychology ito. Associative memory. Kapag binigyan mo siya ng unique na palayaw, tuwing maririnig niya iyon kahit saan, ikaw ang maiisip niya. Halimbawa, kung mahilig siya sa kape, tawagin mo siyang latte. Kung favorite niya kulay pink, tawagin mo siyang Pinky. Kung laging late, tawagin mo siyang time traveler.
Hindi kailangang sobrang rare. Dapat common enough para marinig niya ulit sa ibang pagkakataon. Pero ikaw lang ang nagbigay ng espesyal na kahulugan. At tuwing maririnig niya iyon, ikaw ang papasok sa utak niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." At sa pamamagitan ng palayaw, ikaw ang magiging kulay ng kanyang alaala. 7. Turuan mo siya ng bagong bagay. Ito ang pinakamalakas sa lahat. Ang babae ay natural na naa-attract sa isang lalaking may kakayahang magturo, mag-guide, mag-lead. Pwede itong simpleng bagay. Turuan mo siyang magluto ng isang ulam. Turuan mo siyang basic skill sa photography. O kahit simpleng life hack na hindi niya alam. Kapag may natutunan siya mula sa'yo, ikaw ang magiging teacher sa isip niya. At lagi niyang babalikan ang karanasang iyon. Sabi ni Epictetus, "Only the educated are free." At ang babaeng natuto mula sa'yo ay hindi lang natutong skill, kundi natutong pahalagahan ka bilang leader at partner. Kaya mga kapatid, narito ang 7 paraan para mamiss ka ng babae. Pero tandaan, hindi ito laro. Hindi ito para manipulahin siya. Ang tunay na aral dito ay stoic self-control. Huwag palaging sumuko sa urges na magparamdam. Independence. Ipakita na kaya mong mabuhay kahit wala siya. Discipline. Huwag kang maging alipin ng kanyang attention. Ang goal ay hindi para maging player, kundi para maging lalaking may dignidad, may presensya, at may halagang hindi madaling makuha. Kapag natutunan mong isabuhay ang 7 prinsipyong ito, hindi mo na kailangang maghabol. Kasi kusang ikaw ang hahabulin. Kusang ikaw ang mamimiss. Hanggang sa susunod na video, alalahanin, ang tunay na kalakasan ng lalaki ay nasa kanyang kakayahang maging buo kahit wala ang iba.